Tapos na siya sa kanyang meeting. Let's go. Ay, magkuha na ba ito sa...
Magkuhan ka.
Ready na para kayong 13.
Pahimo og mouthpiece ko musumbat.
Ayan ah. Same Japan ang feeling.
Yung pinagawa ko is ito.
Maganda. Hala. Mouthpiece talaga.
Para pag gumanon ako, hindi ma-infect yung ngipin ko.
Uy, si Bako.
Pag pangit, yung lalaki, lagyan ko ganito.
Ah.
Ah, di ba?
Di siya subol. <laughs>
Kaya ganyan ganito para pag matulog ba, ano ba magkagot.
Correct. Mara siya guard. No, guard na siya.
Mouth guard.
Oo, kasi requirement yun ni Pops.
Picture sa to.
Pinagalitan ako last time.
Yes. Picture sa daw mo. Picture sa daw. Oo. Dato sa sulod mo. Yan.
Sabi. Wala to.
Yan, picture muna bago uwi.
Nandara
Ikaw, Melmar, di ka mo feel?
Di ka Mar. Sa gitna. Ano mas do? Ha! Pwede.
Ay!
Thank you, Lord.
Thank you, i-forward sa ako, ha?
Bukat din cellphone?
Apo.
Tugo sa casing. Ah, yeah, thank you. Sure, tapos sa skirt. So let's go.
Smile ako dalawa tayo.
Kapre tayo sa
<laughs> Pero nga sela to.
Video ni Scarlett?
Yelo lang.
Ka.
I-video ni si Scarlett?
Yeah, shout out sa
Video kanya? Veneer, composite. Talaga ka na ba? Basta ako dati ba? Kaya na mahalata ni mga yellow siya kay puti man ang isa.
Mamahal. Diba?
Diba?
Pero nanibago pa ako, guys.
Ana ba dyan na?
Iha ka nagtulak ko. Waka.
Ang ganda ng experience namin nagtulak ko. This is old kasi, old model ng ano, <laughs> Lamborghini. So let's go. <laughs>
Okay. Uno. Dos. Ay.
Ay pa kalit kasi.
Kajut lang.
Si Muandar ang sakyanan guys ang Lamborghini.
Okay. Uno. Wala sakyanan ron. 1, 2, 3, go.
1, 2, 3, go. Yawa kaya.
Wala, asa ko pa?
Yeah. Paisip naman na.
Kaya na?
Ah, bata.
Tinda na?
Okay. Uno, dos, ay, tres.
Ayos pa.
Start na?
Alam wala.
Isa pa?
Wala.
Sa tindog na dong.
One. One, two, three, go!
Yes! Start na?
Awa!
Diretso na po siya.
Biyaan ni.
Dili mo ulit ko.
Pero wish you kinabuhi oy.
Reclaim! Ano sa man ni Reclaim?
Paging Mami R and with Mark. Di ka poy mi sa Lamborghini. Yawa. Ayaw may pagkatao eh.
Ano pa nagpunta na ka ba yung steal?
Hindi mo tungkuan Japon. Ah, Opulence, Cleopatra.
Saan na to?
Sir, open sa Cleopatra kanto.
Ah, oo. Na nalabyan na to. Dito sa other block ang katong bang makeup ba? Diyo kaya Ma'am Vanessa. Asa? Ma'am Angie, Regine.
Dari gyapon pwede magyan gyapon dari straight. First ka kan dari tong first ka kanto dala. Second ditong kuan Opulence.
Last na mo ni sa kaya ma.
Go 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 go.
Ginoo ko tabangi. I love this. Woo! Discount ti ha kay nagtulak ni. Wa ka.
Agad na experience niya America. This is old kasi old. Guys, mayroon magkamo na yung ano, kapitan nga school karang AIA. I don't know that Academy International ano yun? So, dito nag-aaral si Arthur. So, magpa-picture daw ang kanyang teacher. And something, we're gonna do something. Basig na yung mga transaction nila. And the rain is coming. The sky is not feeling well. Suklay ang. <laughs> So, let's go. Na, oh, very sweet. Hello, oy. Lovies, lovebirds.
Yung anak ko, siguro hindi binanta ng yaya niya. Dito pala yung yaya ko sa akin. Kinakabahan ako, ba't ang pinatawag ng teacher? My God. Hindi kasi siya sanay na makipag, ano, halo-halo. Sanay kasi siya sa aking sinapupunan at sa akin. Arthur, anak!
Ha? Wala man bitaw.
Anak!
Nakagaw sa team anak pero.
Ano lang yung anak natin? Bati sending.
Ay, ayan guys, hindi mo successful yung ano namin doon sa ano kasi guardian ba dito? Ano ba bago? <laughs> Ay, umuulan na po ng malakas. So, maghanap na kami ng makakainan para sa, you know, dito yung KTLO, dito kami nag ano, nagbabar, malaki. Yan, hindi nyo nakita kasi may cover. Kasi maulan. So, yung ano namin, Lamborghini. So, meron talaga siyang kapal. So, very scout boy. Hey guys, umulan na sa Cagayan de Oro City. Ayan na ang mga cast ng Magnifico. So let's eat ito again sa Rimia's Balbacoa and Soup number 5. Ah! Hi!
Ano dan?
Ha?
Ano sa'yo?
Water. Ako, ano yun? Sari-sari, ano yun?
Ayun no.
Mix.
Pata with purple ya.
Soap number 5.
Ay, mix ba yan?
Pata with laman ba ka? Ay, super mix.
With
Dili ko, super mix ako, super mix.
Agay!
Di ka ni soap number 5.
Si soap.
Soup! Soup! Soup mo ng baba mo.
Kaya ako patawid laman.
Si Kuya, okay na ka Kuya?
Imo Amar. Patawid laman. Ay, mong wine princess.
Patawid naman ako.
Wala, ito yung boiled egg no.
Boiled egg?
RM lang ako with boiled egg.
RM with boiled. Upat ka patawid laman. Then, isa ka RM with egg.
Si Kuya.
Lagi ah.
Ayun, ang ganda dito guys. So let's try it here and let's eat.
Oo, with egg.
Okay, meron tayong RM. Almost rice. Double rice dahil gutom lahat. So let's go. Wala! Gutom kami guys. Let's eat, let's eat here. This is our favorite here. Na makaraming beses na kami nakapunta na dito.
Dugay na ka ya?
Si Kuya niya po ng Jemmy Lagatan. Yan. Si Kuya wala na kami. Let's eat. Pinipisan namin dito. Ito yung kalamansi guys. Yan. And yung sili. So toyo lang muna kasi yung soup, ano pa, it will take time. Ayun si Bruno. Ano siya? Hinihintay niya ang soup. Ala, bayat na ng soft drinks.
Sila mo sila din.
Yo. Sabon. Thank you, Kuya. Yan, mga soft drinks and everything. Get sa babay.
Yeah, umay ni.
Saan eh? RM?
RM ni mo ah?
RM na. Aparera data. Thank you, kuya.
Lord.
That's it. Mga onat pa ka ba? Ginoo ko ganina nagtag sige ko ano. Naka-violet ta.
Picture sa tabi.
Let's eat.
Pag-picture mo lang ano ka to, ato mga ito.
Yeah.
Ya, karon siya.
Let's eat, sarap.
Ito ba ka to, sa tugan mga ito, pag-picture sila.
Wapo itong kuwan na nakaitom ah.
Oh, niya na.
Ah. Mga sa taya kay marag pagtamko na ta.
Saan ka? Wapo kay siya dito na ba?
Parating mo lang, magbanit ka pa niya.
Kain, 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 kain.
Grabe diri sa sabaw. Same naman sila sabaw, di ba?
Oh, same lang.
Iba lang yung laman. Sarap. May akay eh.
Ubos namin guys. Ubusin ang apat na rice, apat na. Dahil sa gutom, ayun, naubos lahat. Ako ra kulang ng sabaw, bitin na ako sabaw, sa ko sabaw. So, this is lagi sabaw pala dito. Ayan si Bruno. Thank you, Dai. Ang sarap ng sabaw nila. And it's raining cats and dog. We're done. Let's go. Correct naman. Dagan. Dagan na mi.
Tinuwaw ba nila ka asa ka nagsakay? Abi lang. Abi ba nila kanang pula to ah. Gana ba siya kanang ay magawas mo ma'am ko nga dili masyada ang amo ah. Nakatawa din siya ka nagpa-picture.
<laughs>
Mungkin kita ato karon yawa.
Ang mga lang Bernie. <laughs> Ginoo ko, mga sakyanan. Let's go! Let's go! Saan? Sarap ng ano. Ah, sarap ng kain namin. Grabe. 3 p.m. na kami nag-lunch. Kasi yung
Kit kay do sa Brit.
Ay, ket kay tayan. Ah.
isa si
Sakit kay na ka no.
I mean ba, yung appointment namin is 1 p.m.
Ano kani? Kani?
So, umalis kami sa ano, sa Jasaan ng mga around 11, mga 11:20.
Gani.
So, natapos is 3. Actually, 2:30 natapos na. Pumunta kami ng school, hindi na lang alam yung appointment namin doon. So, mag-ano kami, nag sabaw ta. Sarap kaayo. Kapawis. Sarap ng sabaw doon. So, Remy's, thank you so much.